Patuloy na lalapit sa iyo, O Diyos. Ang aking handog ay tanggapin mo. Ang buhay kong ito ay ilaan sa iyo, O Diyos. Gamitin mo ito. Gamitin mo ako, Panginoon.
O Diyos, dumudulog sa'yo. Pagsamo ko'y pakinggan mo. Ang ako'y maging daluyan mo ng pagpapala at pag-ibig mo.
Gamitin mo ang buhay ko, laging sundin ang nais mo. Sa'yo lamang maglilingkod, sasambahin, tanging ikaw. Sambahin natin siya. Gawin natin isang panalangin ito sa Panginoon. Sabihin natin sa Kanya, Panginoon, ako'y dumudulog. Gawin mo akong daluyan ng iyong pagpapala, iyong pag-ibig. Gamitin mo ako, O Diyos. O Diyos, dumudulog sa'yo. Ang samo ko'y pakinggan mo. Pakinggan mo, O Diyos. Ako'y maging daluyan mo ng pagpapala at pag-ibig mo. Gamitin mo, O Diyos, ang buhay ko. Laging sundin ang nais mo, sa'yo lamang maglilingkod, sasambahin, tanging ikaw. Gamitin mo ang buhay ko, laging sundin ang nais mo, sa'yo lamang maglilingkod, sasambahin, tanging Ikaw. O Diyos, gamitin mo ang buhay ko. Gamitin mo ang buhay ko, laging sundin, laging sundin ang nais mo, Diyos. Sa'yo lamang maglilingkod, sasambahin, tanging Ikaw. Muli nating awitin, gamitin mo, O Diyos, mo ang buhay ko, laging sundin nais mo, ang nais mo. Sa'yo lamang maglilingkod, sasambahin, tanging Ikaw. Purihin ka, O Diyos. Luwalhatiin ang iyong pangalan, Panginoon. Hallelujah. Sambahin ka, Panginoon.